Ito tayo mga guys sa may Lanuza. Yan. So, stop muna tayo dito ng konti. Woo! Yan, good evening mga guys. Magandang gabi po sa ating lahat yan. Magandang gabi. So, mag-vlog lang tayo mga guys. Dito ako sa, galing na naman ako sa duty. At galing tayo ng bike to work tayo, bike to work. Pauwi na naman ako. Dito ako sa may Lanuza, papunta na ng Bagong Ilog mga guys. At pabaybayin natin yung papunta ng BGC. Ayan o, maluwag yung kalsada. Yung madilim nga lang ngayon kasi gabi siyempre, pauwi tayo galing duty. At yan may kasabayan ako ng bikers, no? Isa, kuya. Delikado nga lang pag ganito nga pag maluwag mga guys kasi mabibilis yung mga sasakyan na tumatakbo, kaya kailangan ingat ka talaga. So dito naman sa area na to, maganda na at may mga bike din naman dito. Kaya dito ko na bilis sila. Ano? Yung kabilang bahagi naman, grabe traffic yung mga guys, napaka-traffic. Dito wala gaano papuntang BGC. Ayun mga guys, andito tayo sa may malapit na tayo ng Bagong Ilog. Dito nga lang ako dumaan sa baba kasi maluwag naman at delikado dumaan dyan sa taas kapag maluwag ang kalsada. Dito lang ako dumaan sa baba at kung dyan ka dadaan sa taas na yan, pagka ganito na maluwag, medyo delikado. At yan ang aking service na sasakyan. Inabot nga tayo mga guys ng stoplight to, dito sa Bagong Ilog yan, oh. Sa Bagong Ilog. Pagtawid natin dyan, papunta na tayo ng BGC. Pero yan, nakapula pa, kaya tigil muna tayo dito sa kabila. Medyo ma-traffic kasi yung bandang papuntang Bagong Ilog ay Pasig mga guys, ma-traffic, oh. Kaya medyo mabagal yung takbo ng papunta doon. Babaybay natin yung papunta ng Bagong Ilog mga guys. Medyo lumakas bumagal, ah. Ang problema ng aking bike, di siya kumakagat yung kabilang preno. Dito na mga guys sa BGC. Kalimutan ko nagpa-vlog pala ako. Yan mga guys, BGC na tayo, BGC. Yan. Nakalampas ako dun sa may kwan. Hirap lang pagka ganito. Ano. Tapos hindi pa gaano kumakagat yung aking brake. Kulang na mineral yung aking bike mga guys.
Stoplight muna tayo ng BGC mga guys dito. Galing sa may market-market at ito patawid ng mga pedestrian, napakarami. Papunta na doon. Yan mga guys, dito na. Papunta na tayo dito sa may circle ng BGC. Yan. Woohoo! Good evening sa inyong lahat mga guys at kumusta kayo? Maganda. Okay, naabutan na yun ng stoplight. Stoplight, kailangan nating tumigil. Ayun, pwede ata kasi pedestrian naman pala yun. Okay, go ahead. Kalusot tayo mga guys, kalusot. Kalusot tayo sa stoplight. Subalit dito naman, hirap. Hindi gaano kumakagat ang aking brake. Hindi gaano kumakagat mga guys. Kulang yung aking mineral sa aking brake pad. Go, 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 Power Ranger. Go tayo mga guys, go. Akyat tayo dito sa may, sa may circle na. Dito sa may libingan. Ito na. Sa may American Cemetery. Woo! Dito, medyo madilim dito. Wala kasi mga buhay dito na ilaw. Medyo madilim. Dito tayo mga guys sa may papunta na ng G3 sa Luzon Station na tayo. Dito maganda na yung kalsada dito. At talagang yung bike lane dito mga guys, napakaganda na. Yan, yun makita nyo dyan, puro ang bike lane dyan, puro na ganyan, may mga ilaw. Hanggang doon sa may G3. Makin Lewis, ano naman Makin Lewis mga guys. Yan, kaya napakasarap magkuhan dito, bike. Maluwag pa mga guys. Woohoo! Good evening. Yan. May nakita akong vlog kanina na isang babae yung nag-bike to work nung papunta dyan sa may Eastwood. Doon din sa may trabaho ko yun. Pagkagaling niya. Naglo-long distance, sana makita ko din sa minsan doon sa may Eastwood. Subscribe ko na kanina, nakalimutan ko lang yung pangalan mga guys.
Titingnan natin mamaya kung ano yung pangalan niya sa YouTube. Na-subscribe ko siya doon sa kanyang Facebook page. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan. Mamaya hanapin ko kung ano yung pangalan niya. Sana makikita ko rin din ikaw dyan, idol, pagka kuan. Makikilala ko yung sombrero mo eh. Pagka kuan. Dito na ako mga guys sa McKinley West. Ayun. Tinabot tayo ng traffic light, pumula siya. Kaya titigil tayo dito sa kabila. Pero dito na ako titigil sa may gilid dito. Oh, kalusot tayo. Kalusot tayo. Nakakabilib lang siya mga guys yung nakita ko lang kanina. Yung maganda yung vlog niya, tsaka ang galing niya magbike. Nagtatrabaho siya doon sa may Eastwood. So sana makasabay ko rin siya minsan pa uwi. <laughs> Kaso sa parting ko nata yun na uwi, sa may papuntang Arizal ata. Ang galing mo idol mag-vlog, tsaka mag-bike. Ang ganda ng vlog niya. At dito na ako mga guys sa may papunta na ng G3. May tumatakbo si ate. Oh. Ano si ate? Woo! Maluwag na dito mga guys. Kasi nasa bike lane tayo. <laughs> Pero yung sa labas ng bike lane, pagdating dyan sa unahan nito, masikip ito. Ayan mga guys, dito na sa may papunta na ng G3. At sa tapat na tayo ng Army Navy. Ayan, maluwag yung kalsada dito mga guys. Ang problema lang nitong mga bike lane na ito mga guys, yung kapag ka nabubunggo, sira siya agad. Hindi ata na monitor kung sino yung makabunggo kasi siyempre alam mo yung madilim. Ayan. May mga nadidislocate na dyan na kuan, mga barrier na naharang. Siguro mga nabunggo yan sa mga pagkagabi na hindi napapansin, lalo pagkapatay itong mga ilaw dito. May mga nadidislocate na siya na mga barrier dyan, kaya sayang. Ang ganda pa naman na kuan sa mga bikers na katulad ko. Ayan. Ayan. At sana mga guys, wish ko lang sana makabili na ako ng GoPro. Yan talaga ang inaangad ko talaga, makabili tayo ng kahit mumurahin lang na GoPro mga guys. Okay na ako doon, basta ma-stabilize lang itong ating vlog. Sana makabili tayo. Kailan kaya tayo makakabili ng GoPro? Woo!
Yan na. Yan na yung building na bagong tayo ng army, oh. Mataas na rin siya, oh. May elevator na yan. May elevator sigurado yan. Kasi mataas, pagka ganyan kataas, required na may elevator. At yan, nagka-traffic na nga dito mga guys. Ano kaya nangyari? Bakit sumubrang traffic naman to? Haba to, hanggang to doon sa may stoplight siguro. Pagka ganyan na, kuwan, mahaba na yan. Pagka dito parte na traffic. Kadalasan pag nagkaganyan, may aksidente. Yun, biglang tumigil siya eh. Ah, wala naman aksidente. May kumuha na lang ata, may nagminor lang ata na sasakyan. Kaya biglang bumagal yung takbo nila. Lapit na ako sa may gate 3 mga guys. At ito na natin ito puputulin na ating vlog. Kasi pagpaakyat na dun sa may papuntang Merville, napakasikip na ng kalsada. Ang hirap na mag-video. Kaya hanggang dito lang ako sa may gate 3. Kaya maraming salamat sa inyong lahat mga guys. Yung mga nanonood sa ating vlog, maraming salamat. At yung mga bagong subscriber natin dyan, maraming salamat. Siyempre sa luma, lahat, maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ito ang ating daily routine mga guys. Ang ating bike to work. Yan. May nakasunod pala sa akin na motor. Sorry. Yan. Kapag pinagpatuloy ko pa yung pagbablog ko dyan, pababa, bubulusok ako nito. Kaya hanggang dito na lang ako parte. Kasi mahirap yung pababa dyan mga guys at bubulusok tayo.